Congrats sa atin mga kalapatids. one thousand forty-three speed niya. Gattaran. Boss Julio, meron tayo isa.
Hello, kumusta? Kamusta na mga ibon natin? Balita.
Come back guys, ito. Alas dose na, abangan na tayo to. Medyo mag-shower muna ako. Di pa ako nakapag-shower para fresh na fresh ang ano. So, nandito yung upuan natin. Ito na. Sandalan. Mamaya ganda tayo konting pagkain. Trapdoor. So sana maganda ang pauwi natin. Alas dose na guys. Shower muna ako konti. So umakyat lang ako. Sumilip ako. Baka makachamba. Baka lap winner. <laughs> So yan. Yan guys. Yun oh, sakto. May lumilipad guys. So mamaya sa atin yan. Check na natin guys. Baka ito na nga eh. May lumilipad mag-isang ibon lang. So di natin kung ma-blast down siya. Ayun, hindi. Ang layo. Umikot pa. Ayan guys, may umiikot-ikot kila Julio. Ayun na nga guys, meron na. Gadatingan na yung ano, yung mga ibon. May umikot na kay Julio guys, alas dose sakto. So sana meron na rin tayo. Woo! Swerte. So pag nakauwi ng alas dose, nasa ano pa yan guys eh. one two ang speed. So swerte yan. So wala pa, kay Julio yata tayo umuwi. Congrats bros. May pauwi ka na. Ayan, pa-blast down na. Yan. Galing ano? Galing Tuguegarao. So anong anong oras na? twelve fourteen meron ng pauwi si Boss Julio. Kundi yan Tuguegarao, ano yan? Yung Gattaran. So siguro, ayan, binubugaw na nila. Swerte, congratulations Boss Julio. Kitang-kita ko pag plus down ng ibon mo. So sana nakasama na yung ibon natin. <laughs> Pero wala pa. Isang ibon lang hinihintay natin guys. Sa Cavcom tsaka isang um, U C F C. So baka hindi na ako makapag-shower to kasi may, may mga parating ng ibon. Naku, hindi pa nila nakik-, nakakaano, nakikita na may bumaba na. Teka lang guys, tawagan ko si Julio. Ayan, pumasok na guys, pumasok na, okay na. Yan, okay na, clock na. Congrats! Tuguegarao yun, Tuguegarao. Maagang maaga pang bitaw eh. Hindi ko lang sure. Para Tuguegarao o kaya uh, Kagataran. So may mga umiikot-ikot na guys. Parating na ibon. So matindi talaga si Boss Julio. Idol talaga natin yun. Matindi mga ibon nun. Start na yung magpa-uwi.
Okay, mamaya ulit guys. Nakababa naman na yung kay Julio. Update ko na lang kayo mamaya pag may pauwi tayo. Congrats idol, Boss Julio.
One hour later.
Welcome back, welcome back guys. Eto, kumuha na ako ng tubig. Presko, presko na. Aligo na tayo guys, sana may pauwi tayo. So kanina pag bago bumaba si Boss Julio, mayroon siyang pauwi. So layo loobin sana meron din. So kunin ko tong bangkito ko para mas maganda. Woo! Good luck sa ating mga kalapatid. Sana lahat ng mga alaga natin makauwi. Ay, nakalimutan ko pala yung pansalubong. Okay, mamaya na lang. Wala pa rin tayong ibon guys. So waiting pa lang tayo. Waiting pa din. At the moment, two thirty na guys. two thirty. So tig-isang ibon hintayin natin guys. Tig-isang ibon sa Alcala. Alcala na naman. Tuguegarao, Cavcom release. Tsaka Gattaran, um, U C F C release. Okay guys, update ko kayo mamaya, no? Mamaya ulit.
A few moments later.
So guys, may umiikot-ikot guys. Sana sa atin na to. Ayan, ito. Medyo malayo pa siya pero dumadaan-daan sa atin. Ayan, yan. Ito nyo guys. Yan. Sana sa atin na yan guys. Pero kung di sa atin, okay lang din. Hintay-hintay pa tayo. Ay, lumayo pa guys. Sana may dumating na sa atin. Ang ganda ng panahon. Si Boss Julio, nakarami na. So yan, ganda ng panahon guys. Good luck sa lahat ng mga may bitaw ngayon. Marami ng pauwi. So, sana makapagpauwi rin tayo. Isang Tuguegarao tsaka isang um, Gattaran. So kagaya na yun guys, nasa four hundred plus na rin yan. Yan, ganda ng panahon. So abang-abang pa tayo guys na baka hindi sa atin yan kasi lumampas na eh. Mamaya ulit.
A few moments later.
Tayo sa guys, ito. Checkered natin. Ito ka Tan. Dito ka, video mo. Bubugawin ko lang, papasok natin. Buga, Back tayo guys, Gattaran, Gattaran, back. Back tayo, Gattaran.
Woo! Gattaran!
A few moments later.
Ito guys. First, first natin, Clacker. Kita ba ako maganda? Woo! Congrats sa atin mga kalapatids. one thousand forty-three speed niya. Gattaran. Boss Julio, meron tayo isa. Uh, swerte tayo mga kalapatids. Woo! one thousand forty-three Gattaran guys. So sana maganda ipakita nito. So kasali siya sa O B. Yan, isang lap na lang guys. Meron pa tayo kakarga sa U C F C. Isang lap na lang. Awa ng Diyos, meron tayo. Woo! M P F C. Gattaran, Gattaran. <laughs> Tara siya. Saya natin. So yan guys, balik ko na sa kulungan siya. Papainom na ng ano. So Gattaran, nauna yung Gattaran natin guys. Ayan, nauna yung Gattaran natin. Yung asawa niya, wala pa, yung sa Tuguegarao. So nauna pa nakauwi guys yung Gattaran natin. one thousand forty-three speed, salamat sa Diyos. Woo! Hindi ko na malayan, pahiga-higa pa ako dun sa karton. Kapag pauwi tayo ng Gattaran guys, Gattaran, swerte. Salamat sa Diyos, Tan. Salamat sa Diyos, swerte ka, Tan. Woo! Yan, si Nathan kasama sa vlog natin kasi siya yung ano, nakakita ng ibon. Pahiga-higa pa ako dun, no. Sarap ng higa ako dun. Tapos sabi niya, uy, nandito na ibon, may ibon na tayo. Swerte tayo guys. So may pag-asa tayo, may pag may pag-load, may pang-load pa tayo sa Santa Ana. So yan, salamat sa Diyos. Hintayin pa natin yung isa nating um, ibon, yung galing sa Tuguegarao. Mamaya ulit guys, salamat sa Diyos.
One hour later.
Gattaran Clacker. So one thousand forty-three speed. So bibigyan ko siya ng Wakamoto guys. Pagka-arrive niya, mga ilang minuto, yan, bigyan siya ng Wakamoto. So at least three pieces para makarecover yung digestion niya. Yan, Wakamoto guys, ano. Kung meron kayong ideal pills, pwede na ideal pills. Para madali natin maibalik yung kondisyon ng bituka nila. Kasi stress yan guys, ito. Strong Wakamoto. Okay guys, pahinga-pahinga muna natin siya.
A few moments later.
Welcome back na. <laughs> Ito, kain na tayo. May hinihintay pa tayong isa eh. So dito kami ni Neta, magkasama kami. Naghihintay kami ng isa pang ibon. So, Tuguegarao guys. <laughs> Sana makauwi pa isa nating ibon. So, kain muna tayo guys. Ito ulam namin, no. Tortang giniling. Ayan.
Gagawin lahat para sa kalapati. Medyo kumukulimlim na guys. Kaya kapit lang. Meron pa tayong oras hanggang alas kwatro pa tayo sa maghihintay ang Cavcom. So congrats sa atin, pang thirty yung ating uh, Gattaran. So awa na Diyos, nakapag-clock siya ng one thousand thirty-four speed. So number thirty siya guys sa ano, sa M A B C. Loben, uh, makapagpauwi pa tayo ng isa pang lap. Isang lap na lang guys. Santa Ana, makadulo. Salamat sa Diyos guys, ano. Ito kasama ko yung partner ko si Nathan, siya yung nagbibideo sa atin. Kakain muna kami guys ha. Kain tayo, tara.
One hour later.
Hey yo guys, what's up? Kakain kami ni Nathan ng Piattos. Para habang naghihintay, meron kaming sinichitsa. So isang ibon na lang guys, hanggang alas tres medya pa tayo rito, alas kwatro. At sana makauwi pa isa natin para meron pa tayo sa Cavcom. Mamaya ulit guys, salamat sa Diyos.
A few moments later.
Guys, ito, nandito na. Dumating na yung ating ano, um, tawag dyan, isang ibon galing sa, pangalan nito, umiikot-ikot na siya dyan eh. Sa Tuguegarao. So sana maklak pa natin siya. Clock pa natin siya guys. Yun siya guys. Yun na. Sa likod ko. Bumabas. Yan na siya guys. Woo! Fresh from Tuguegarao guys. Yan. So sana maklak pa natin siya guys. Okay, pause ko muna to guys ha. Ito na guys. Clock na, naka, na-clock natin siya. seven hundred ninety plus ang speed. Salamat sa Diyos, kompleto pa tayo. May pangkarga pa tayo ng next lap Gattaran. So kompleto tayo guys, complete clocking. Ay sawa. Salamat sa Diyos. Woo! Pass mo natin siya. So ito yung isa nating Gattaran. Ayan. Ayan, so guys, oh. So ayan. Maganda yung katawan guys, parang namasyal pa. So naklak pa natin siya guys. seven hundred ninety plus speed. Ayan. Kapit lang, kapit lang. Alarcon Loft. May pang-load pa tayo. Salamat sa Diyos. <laughs> Ayan, clock natin siya guys. Ayan. Ayan, magpares yan sila guys eh. Oh, maangat pa. Kayang kaya pa umangat guys. Ayan.
Ito natapon yata yung patukaan. O, tinapon nga niya guys. Tinapon niya. Yan. So, painumin muna natin siya ng tubig. Bago tayo subuan ng Wakamoto. Woo! Thanks be to God! Thanks be to God! Oh, to. To reaction time, oh. Mm, <laughs> swerte. Salamat sa Diyos mga kapatid. Ano? Tapos na ang ating paghihintay. So, congratulations kay Boss Coolio. one two three siya sa Cavcom, Tuguegarao Lap. Tapos, ang dami niya pa rin clock magtapos nun. Ah, uh, tsaka sa, sa U C F C, ang dami rin niyang clock sa Gattaran. So, congrats Boss Coolio. Idol. Ayan, nag-pledge siya sa atin ng isang ibon. So, abangan nyo guys sa mga parapol natin. Si Boss Coolio, nag-pledge siya ng isang ibon sa atin. So, sana bigyan niya tayo ng line ng champion niya. Woo! Salamat sa Diyos, mga kalapatids. So, tuloy-tuloy lang ang pagsali mga kalapatids sa ating parapol. So, sa ngayon, nasa sixty plus ang kasali. At lobe nawa, maabot natin yung one hundred kahit uh, wala pang October thirty-one para sa ating deadline. So, sali lang ng sali mga kalapatids. Keep on watching, keep, keep on subscribing, keep on hitting that notification bell, at siyempre, paki-like ng mga videos natin. Salamat sa Diyos mga kalapatids. Kompleto tayo. Isa sa Cavcom, isa sa U C F C. Gattaran and uh, Tuguegarao. Kahit na medyo mababa yung speed, okay lang. Basta tuloy lang ang clock, tuloy lang ang pawi, at tuloy lang ang lipad ng Alarcon Loft. Salamat sa Diyos. Boom.